Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Ganito po pala ang ugali ni Joy Diwata sa kanyang ina at ganun din po sa kanyang mga kapatid. Grabe, no? Panoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at syempre yung mga kasamahan ko po sa Karepa, Team Views at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. O, ito po yung video, no, na kung saan ay ganito po pala ang ugali ni Joy Diwata, ano, sa kanyang ina at sa kanyang mga kapatid. Ano po? At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Andy Kayakap Vlog. Ayun, no, supportahan po natin, ano, Andy Kayakap Vlog, ang masipag na scouter. O, ito po yung video.
Mga kalingap, oh. Oh, lalambing na lambing. Oh, grabe. Yan. So mga kalingap, papunta na kami dito. So mga kalingap, nagkasakasama mag-iina, si Joy, si Nanay Milda, si Bunso, si Rhea Mix Vlog. Ayan. Oh, against the light tayo, pero yain na, mga kababayan. Oh. Siyempre, hindi, yan, nawawala. Yan po mga kalingap, at nagsama-sama ang mag-iina, no? Si Nanay Imelda, Rhea Mix Vlog, si Pre, si Joy. Ang bait talaga po mga kalingap ni Joy, no? Napakabait talaga ni Joy Diwata, no? At maalalahanin sa kanyang mga kapatid, kanyang mama, Nanay Imelda, no? Kaya pala po mga kalingap, nagpunta kami dito at siyempre sinundo na namin si Joy doon sa apartment upang ibig sabihin ay magsalo-salo po sa isang, ika nga po ay magkabanding-banding uli yung mag-iina mga kababayan. At kasi nga po, magpapasok ka na, medyo matagal-tagal na uli na hindi magkikita-kita itong mag-iina. Katulad po yan si Bunso, ay sila na ni Joy magkasama sa boarding house. Ang mangyayari po nito mga kababayan, si Nanay Imelda po ay nag-iisa na po doon sa kanila, no? Ayan, at kaya yun to, Nagsalo-salo po dito sa isang simpleng restaurant lang mga kababayan, at siyempre kasama ako, kasama rin si Marlo Falcon TV. Hindi lang nakasama ang aking anak na si Jimar Vlogs, no? At medyo may gagawin. Kaya ito mga kalingap, nandito na ako sa sasakyan, tapos na po kami nga kumain at nandun pa yung mag-iina sa si Marlo Falcon TV mga kababayan. Grabe, ang bait talaga ni Joy mga kababayan, maalalahanin sa kanyang kapatid, sa kanyang mga kapatid. Kasama rin namin si Rhea Mix Vlog, no? At saka si Bunso, no? At maalalahanin talaga si Rhea kasi nga, maalalahanin talaga si Joy kasi nga mga kababayan, naisip niya no na siyempre kahit sa ganung bagay ay magkasalo-salo silang mag-iina o kasama na rin po ang inyong lingkod sa si Marlo Falcon TV dito sa ika ngayon munting kwan dito sa isang simpleng restaurant lang mga kababayan. Opo. Kaya po maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta, pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. No, dito ko po napapagtanto, dito ko napapag-isipan na talagang si Joy po ay may puso sa kabaitan at maalalahanin sa kanyang mga kapatid. Biro niyo po yan, no, pinapunta rito at si Nanay Imelda at kanyang mga kapatid upang magsalo-salo, para munting salo-salo, no, dito sa isang simpleng restaurant mga kababayan, no. Kaya salamat po talaga sa inyo lahat at update ko pa po kayo mga kababayan. So mga kalingap, alis na po kami mga kababayan, no. Sina Bunso, sina Nanay. Yan. Dalawa o magkapatid mga kababayan. Yan. Na? Dalawa yan oh. Sel. <laughs>
Yun po, maliwanag, ano, na sinabi po ni Andy Kayakap, ano, na si Joy Diwata pagdating po sa kanyang pamilya ay talagang mapagmahal. Ano po, totoo naman yun, matagal na po nating alam yan, ano, <laughs> na si Joy Diwata ay talagang mapagmahal, ano po, pagdating po sa kanyang pamilya. Ano, lalong-lalo na po siyempre sa kanyang ina. Kasi yung kanyang ina ay single mother. Ano po, at lumaki po siya na wala halos yung kanyang ama. Ano po, at halos yung kanyang ina na po ang tumayo na ama't ina. Ano, kaya ganun na lamang po ang pagsisikap ni Joy Diwata, ano, upang sa ganun ay maiahon niya sa hirap siyempre yung kanyang ina at ganun din po yung kanyang mga kapatid. Ano po, kahit nga po saan eh, lagi nga po iniisip ni Joy Diwata ay yung kanyang pamilya. Ano po, maging sa kanyang pag-aaral, ano, sabi niya ay ang inspirasyon daw po niya ay yung kanyang ina, ano, at ganun din po yung kanyang mga kapatid. Siyempre, yung pangalawa ay si Kalingap Dan. Nakakatuwa na po na makita po natin na itong si Joy Diwata ay talagang mapagmahal, ano, sa kanyang pamilya. Ano po, kumbaga ay talagang napakaswerte ni Kalingap Dan. Ano, siyempre, nakikita po natin sa ngayon pa lang na talagang si Joy Diwata ay mapagmahal, ano, siguro mas lalo na, ano po, kapag ka ito ay nagkaroon na ng sarili niyang pamilya. Ibig ko sabihin ay yung maging ina na po siya ng kanyang mga anak, ano po. At siyempre, Bubuo po siya ng pamilya, ano, at ang maaaring kasama niya sa pagbuo ng pamilya ay siyempre si Kalingap Dan. Ano po, kaya ngayon pa lang ay talagang nakikita ko po na magiging maayos, ano po, ang buhay ni Joy Diwata at ni Kalingap Dan kung sakaling silang dalawa magkakatuluyan. Ano po, kasi si Kalingap Dan nakikita po natin na talagang napaka-responsable din na anak, ano po, at napakabait din po sa kanyang pamilya, kay Mama Gemma, kay Hana, ano, at talagang kay Kuya Brooks, ano po, nakikita po natin na yung bahay po ni Kuya Brooks, isa po yan sa mga pinagawa ni Kalingap Dan. Ano po, kaya masasabi natin na itong dalawang ito ay talagang bagay na bagay. Ano po, kumbaga, walang tulak kabigin <laughs> sa kanilang mga ugali. Kasi halos po parehas eh, ano? Nagkakaparehas po halos yung kanilang pag-uugali. Pagdating po sa matulungin, eh, matulungin po sila. Ano, parehas po sila matulungin. At yan po ay pinatunayan, ano, na ni Justin. Ano po, yung pinsan ni Joy Diwata. Sabi po ni Justin ay talagang likas din kay Joy Diwata yung pagiging matulungin. Ano po, at isa nga po siya sa natutulungan ni Joy Diwata. Ano po. At ganoon din po si Patrick, ano, minsan ay doon po sa vlog ni Kalingap Dan, ano, sabi niya ay magbabayad siya <laughs> ng utang <laughs> dito kay Joy Diwata. Doon ay nakita ko, ano po, na talagang maging sa mga kaibigan niya ay nagpapahiram po siya ng pera, ano. Nakalimutan na nga po niya eh, yung pinahiram niya kay Patrick. Ibig sabihin ay parang tulong na rin po niya. Ano, kaya likas kay Joy Diwata yung pagiging matulungin, ano po. At yung mapagmahal, siyempre sa magulang at sa kanyang mga kapatid. Yun po ay napakaganda, ano, sa isang tao, ano po, yung mga ganun na ugali. At yan din ay nakikita din po natin kay Kalingap Dan, yung mga ganun na ugali, ano, yung mapagmahal sa pamilya, yung matulungin, ano po, at marunong rumespeto, ano po, kaya halos nagkakapareho po sila na ugali ni Joy Diwata. Kaya masasabi natin na pagdating ng panahon na sila ay kinasal na at nagkapamilya na, ito ay magiging maayos na maayos. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.